Magtatanim kami.
Haman ako ginano highlight. Wa kay Kas, di ba kita si Kas?
Halasin ako niya tanom. Ara gali.
Haman isa lang inyong tanong. Tapos akin
Ay.
Kas, lapit iya kaso.
tatlo.
Ay, Diyos ko po. May dyan ma, ano, makarurog ka, no?
Pwede man. Oh, mo mo.
Nag-ugan abi.
Dapat madawom gidarahay.
Oo, hindi mabuhay ako nabuna ba kasi ga basta ba mag ano, may mga chocolates ba gaya?
Hindi nga wala kami gin-inform nga magdayat. Abo-abo utak sa bagay hay.
Ano ay dapat nagdala lang ako.
Tatlo ang aking plan. Sakit sa alima.
Ano? Oh, Diyos ko ha. <laughs> Ba- bawal kita.
Ah.
Init, napangunasan niya to.
<laughs> Hula mo.
Aray.
Dami nyo namang reklamo.
Yeah.
Wait lang. Dagom mo tay kaso.
Sana all dalo.
<laughs> Ay, ayaw. Ay, ut na doon. Wala ako naman.
Paling dagom dapat dahay.
<clears throat> Katanan mo.
Gabun akaw tingkas.
Ha?
Ay, may ano daw. May rope pa something.
Pila dapat, paano dagom gida dapat da?
Mga tatlong inch siguro pwede yan.
Paano na si Rule? <laughs>
Mikay!
<laughs> Ruler.
<laughs> Tatlong inch. Kailangan patroller.
Kaso, madagom-dagom mo na akon.
So, ayan.
Na
Hindi ko kita.
<laughs> Ah, mama ko.
Ma, inis ko kayo sa... <laughs>
Mm, may dirty pa yung hands ko ba?
Kurang ang kinanagina ba?
<laughs>
Tamad ba ako gawa?
Oo.
Ay, ito na na eh. Hindi na magawa. May kuha na akong init. Kurang ako dito.
<laughs>
Hindi, di ba? Kung gusto mo, sipaon ng sarili. Makatuguro ako nga ah.
Kadiri!
Oh. <laughs> Bullshit.
Nadumihan yung kamay ko. Ow!
Lago man. Sino ta?
Mikay!
Dali.
Sige, tingin.
Nabaw, nabaw. Hindi mo man.
Padaguman guys, oh.
Miwa. Ninaw niyo na nga lima.
<laughs>
Nasanda, yakaw ka ato. Utda doon. Utda pa. Hindi ka nag-isip.
Aba, wako ko isip kas, kaya ako nung waka pa sa civil engineering.
Ah, talaga?
Hindi nagtagag. Dugangan, oh. Kaya naman demonyo ang best friend.
Siguro kas, kung, kung maiyak ka tot kas, do, kung, ako kasi, nakapasa man ako sa C E T, pero ako pasa sa interview.
<laughs>
Siguro ikaw kas, kung nakapasa ka, nakapasa ka siguro sa C E T, ag interview, nakasuod ka siguro.
Wa. Oo.
Mayad ka ba sa interview? Ako mayad ako sa, sa mga test yata.
Oo.
Hmm.
<laughs>
Oo, aron.
Kami kasi hay laro talaga.
Wa, ang city kita bumagsak ato kong.
Tapos kita,
Kasi ka ano yan, ka, kasulpot niya si Bingbing.
Oh?
uwa si Bingbing ko naman sing.
Oh, pero kas pero kasulpot mo interview.
Ay.
Mid ah.
Go si mga ko na imo to. Ag ana pa because ng second choice si Bingbing ay nursing.
Ay, abaw.
Ay, tapos yung tag-nursing na ano. Ama, second batch, di ba?
Gusto ko na.
Malalim na akin, guys.
Lalim na rin akin.
Mga two inch na. Ay, one inch pa lang.
Akin man ka, sawa ha.
Bless.
Ay.
Buisit si G.
<laughs> Ay, ay, ay.
One inch lang daw. Hmm.
Hindi ako pwede gid magtanom-tanom nga raw kasi wag ang talent ka ra.
Uwa man, uwa man kita tanan niya. <laughs> Man, man niya kita maka. Sakit ako yun nga siki.
Ang alima, manina hinga, manina.
Akon alima ko. Pwede siguro na?
Tapos tanan, tatlo, isang kaano lang. <laughs> Abo, oh, da, abo pa ba akon?
Hindi.
Tatlong bilog.
Dayo man ang akon. Tao kay kasambilog?
Di ba ako?
Kaya dati na ako kasi ka, kako, ita face ng isa.
Manami di ka na kung tag may rayaw, may may yapo.
Tag may, ano,
Ay, gago di patara. Kaya, sige pa.
at madagom pa. Okay na, madagom mo na ako ng gadagom mo. <laughs>
Madagong man ta. Tandi ko ta sa makarang pwesto. <laughs> Kaungogot.
Kay magong.
Bigla, okay lang kasi instant, instant, instant fertilizer.
Ginakutkot ko galera para para Aray, aray, aray. Mabiling ba yan?
<laughs> Yan, ikaw ko gaya pag.
Ah, nadumi na yung kamay ko.
Ah.
Ginatin na.
Mas may nina ko nangalima, nanina ko no.
Kasi nung na may, may utak, pwede siguro to, pakyutan-kyutan mo kay.
Alin?
Ato, may mga ano.
Kaman, iya gid ang mga highlight ko sa video ko, tang ina. <laughs>
Bika-bika si Bikay.
Naga pa kita matapos.
May may anda ba ito kay ina nga abong bitlag gadala ho.
Bitlag.
Oo, pwede lang tag matabog, matagom.
Pwede.
May utak man yun.
Okay, siguro na kasona wakas.
Ikaw? Pwede yun ba? Pwede na.
Ako man ka. Okay na. <laughs> Ano na gusto?
Alin dahay?
Oo.
Bigay mi daya akong alcohol.
Thank you, Kai.
Wow.
<laughs>
Ah, nalipatan tayo ni ang tissue.
Aran. Aray.
Yes!
Dayam, dayam.
Success!
Okay na to.
Gusto ko talaga yung mga babaeng mapagmahal sa nature.
Ang Sid.
Ha? Hoy, alin rin mo? Ay.
Diba? Okay na yung akin.
Kas. Ayoko na!
Gapit-gapit kita pa'y kung magbaho inyong puno, di magkontra.
Okay lang dong.
Di ron. Pwede ni Ron. Feeling ko, pwede sa na mamat, mga ano.
Stay together sila.
Ay, sorry kay.
Haraya ako sa bilag.
Oh shit, ang...
Pwede mo sana mag-collaboration.
Ay, sus, naka-video ka gali si. Aray!
Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko, di man lang makatayo.
Maghapong makaupo ay maka
Anya, sunod karon?
Pero mo na may ako lang isa helicopter no.
Basta.
Ito.
May kay daga na ron.
Ano? Imo nga yung bayan. Baka kari.
Hatuta ko no.
Ara ako sa bilog dayon.
Nakastay ako dito.
Ang tig-a.
Aray.
Ang tig-a. Aray ko po. Aray ko.
Iwan man nagabi naman mo kayo. Ay, sa inyo. Paano kung sila Magsiya ang kabi ko na wala nagkasal-asaw ko na Hindi pa
Ish, mas tig-a pa sa unika.
Basketball.
tayo.
No, tig-a-tig-a.
Oo, kainis sa Parang Ano?
Kung ginupok, utadupayon sa alima.
Ano?
Pinupok, pinupok sa
Ay, naghulumot ah.
Alan?
Ay, ko na.
Ngawa. Madago pa, bigyan sa milog raw kasi
Si, sino ano si Diyos salamin?
Ha? Ina sa bagday.
Pa, ano ako si Ja?
Ang cellphone dahil kasi mahulog.
Oo. Lang. Tan-aw mo.
Yung mahulog sa gugta.
Inet.
Weird, weird ba?
Balan.
Wa man.
Dayang brand galing ginaano kara si.
Ikaw na kaya sakit sa sa sige? Sige na nga kaya wa tindog-tindog daw.
Dali tuloy ang
Mapulpul?
Tingog.
Ano? Hala tao gid ang orga ano?
Mga taong bahay.
Kita mo notes ni ano si Alex.
Na. Alin?
Bakla ka pala ano.
Ah. Tama na.
Heto ane siguro.
Ah.
Ah!
Gagato pala man ang naisip nga dahilan kay mama alin hambal.
Ay, what if ni mama mo? Maningin mana tambong iya. Ay, wa matay mo nag-ask dayon Sige.
Wa man. May namba pala yung mga kuan
Nga din.
Mga ano mga kung kung may naila akong kako may hambal ko kuno kana.
Well, nang makara na di ma.
Agod ko no hay. Makas kung sino ka na makasarang sa anong anang
Di ano yung maton mga sarangan ana nga mo.
Nga.
Ay mama na pa.
Tapos yun ah.
Hindi O A.
Ako lang, ma'am. Tapos yun man ako.
Ah.
Papasanda ka ta.
Sige, name lang, tapos kung saan kayong school or organization, tapos signature.
Ah, sige.
Ano yung school? Ako sa university. Wow! Bullshit.
Ano year na kayo?
Incoming grade, ay, incoming college. First year college po.
Ah, saan kayong school?
Sa Saint Gab. Sa, I don't know, sa iba. <laughs>
Ah, kayo mga girls, saan kayo?
Nasa yaman naman nga sa Kalibo.
Pero halin kami sa Tangalan National High School.
Ah, okay. Sige, ilagay mo lang yung ano niyo dyan.
Isa pa. Isa na lang. Kaya kaya.
Lagay ko na lang.
Dagum-daguman ka lang mo. Yung abi mo, ano, daguman ko ang pangaliwa.
Ako man hala dagom daguman ko sangkiri kasi wa mo
Oh, wait kape.
Butang ko lang yung pangalan.
Oo, and then signature lang sa dala.
okay uh,
Ano pa i-type lang?
And then Joy.
that.
Baka lang mo guys.
Oh, ing pabilya kay no?
You.
Kayo, okay din.
Ay, naka-live pala ito.
<laughs> Apa.
Huwag mo akong isali ha. Baka makita ako ng mga...
What's up guys?
<laughs>
Mag-hi ka lang po.
Ay, hala na ko. Pang
Ah, okay na kayong lahat. Pa-signature na lang.
signature na lang.
Kami rin.
Okay.
Go Kas. Cassandra Tokyo.
Alright.
Oh, yeah.
Hmm.
Tataw ka?
Sino si J L ay?
Hmm?
Sino si J L?
Da.
Hmm?
Makaya?
Mm-mm.
Pwede ako na area.
Mm.
Sino to?
Pwede ka magpamiyesta si.
Hindi.
Pero nakakakaon ka mating.
Kung may ginahatod sa bagay doon, gakaon mata.
Sure kaon ta.
Yagi.
N N E S.
Ilagay mo gartigya eh.
Kaya pa.
Para dumaring sweat. Umuwa ang sweat sis. As in, ito gid mo nag ko. Ay ko. Ano, water.
Salamat sa tinanim ninyo.
Thank you po.
Yay.
Tama nagpa-thank you ako. Okay. Hoy, tobe, Jasmine.
Hinugaya ko karon. Hoy, hugasan niyo ko.
Ngayo!
May last na ako.
Ah, ginauga. Dali ko.
Ah, sakit na, di ba?
Hmm.
Dugyot na. Alin ka, day?
Kala ko yung katuwang. Kas!
Si Bikay.
<laughs> Sige, wag about process ano ng progress. <laughs>